Bakit umiinit ang planeta natin? At ano ang kinalaman ng Pacific Ring of Fire dito? Alam mo ba na habang umiiyak ka sa mga kanta ni Taylor Swift, umiinit din literal ang lupang tinatapakan mo? Kasi nandito tayo mismo sa Pacific Ring of Fire. Parang drama era ng mundo, puno ng lindol, bulkan, at nag-aalab na eksena. Kung iniisip mo na dahil lang ito sa global warming, posible. Pero hindi yon ang totoong dahilan kung bakit mainit sa paligid ng Pacific Ring of Fire. So bakit nga ba umiinit ang planeta, lalo na sa Ring of Fire? Ang Pacific Ring of Fire ay parang higanteng sinturon sa paligid ng Pacific Ocean. Sa ilalim nito, nagbabanggaan at nagsusubsob ang malalaking piraso ng lupa na tinatawag na tectonic plates. Sa bawat galaw at banggaan, nagkakaroon ng friction at pressure na nagiging init. Ang mga bulkan naman ay parang pressure cooker ng mundo. Kapag sobrang dami na ng init at pressure, pumuputok ito para mailabas ang energy. Kasabay ng pagputok, lumalabas din ang lava at gas na nagbabago sa hangin at kalikasan. Kahit mukhang tahimik sa ibabaw, sa ilalim ng lupa, tuloy-tuloy ang galaw ng init at enerhiya. At ang twist, kahit malamig ang panahon, hindi natutulog ang init ng mundo. Tuloy-tuloy pa rin itong nag-aapoy, parang pusong ayaw tumigil magmahal kahit ilang beses nang nasaktan. Kaya sa susunod na mapakinggan mo ang All Too Well, tandaan, hindi lang emosyon mo ang umiinit, pati ang planeta mo. Gusto mo bang malaman kung bakit parang sumasayaw ang mga isla sa paligid ng Ring of Fire?